Mas pabor alang sa amahang tricycle driver nga si Martin Fernandez ang kanhi gihapong setup sa klase nga magsugod June ug mahuman sa March. Mas makatigom matud pa siya kaniadto alang sa kinahanglanon sa iyahang anak itandi sa karon nga school calendar.
Para nga temprano pa makapahuway mga bata. Oh, gamay lang kayo. Tapos daw busy mga bata kayo ron subong nga mga tinuig.
Bisan pa man ang estudyanteng si Dave Patungan, mas uyon sa kanhing school calendar tungod mas taas matud pa ang pahuway.
Mas prefer nako tong dati kasi ano man gud siya, kanang hindi siya mahit sa summer gud. Kay katong karon man gud na mag-end sa May tapos ma-hit siya sa summer. Medyo sa mga estudyante parang nawawalan sila ng gana sa pagkatapos ng March.
Pipila usab ka ginikanan og estudyante naanad na lang sa pila ka tuig ng setup nga magsugod og August ug mahuman sa March ang klase.
Sanay na ako sa kapoy <laughs> araw-araw. Pero okay lang, okay lang, okay lang talaga. Okay lang sa akin. Basta importante, edukasyon ng mga bata.
Para sa ako, mas gwapo kung magsabay po ta dito para kung mag-transfer kag school, mas dali lang, dili man lisod ang mga estudyante.
Tungod matud pa sa opinyon sa ginikanan, estudyante, magtutudlo ug uban pa, ginatun-an kini karon sa Department of Education kun DepEd.
Well, sa karon ano pa na siya? Subject for gina-discuss pa man na, no, sa central office. Kay naa man goy request nga gusto ibalik sa June.
Oh, yun.
Naa po'y gusto nga August na lang.
Sa kasamtangan, wala usab klase ang mga estudyante sa pampublikong eskwelahan human sa second quarter tungod semestral break. Alayon usab kini sa DepEd Order Number 22 Series of 2023. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.